Po tayo.
Ano sabaw sa akin? Ay, nakabila.
Ulam.
Ato, sabaw. Diyan, oh, madami. Kuha ka. Ayun, oh, madami, oh.
Mamas ka lang ako.
Hindi mo mawas ko.
Kain po.
Hello. Sakit ang pako.
Oh, kain po.
Hmm.
Kain tayo.
Kain tayo, puto. Ay, nagkakain na pala.
Sige. Kain na ako.
Kain po tayo.
Ang ulam ni Puto, tuyo.
Maray na ugto po.
Ang ulam po ni, ni Puto, tuyo.
Ang ulam po namin ay ready-made.
Baba.
Bupis.
Ako, ako.
Ano? Ready
Hmm. Ready-made ba kapag lutong ulam?
Pina, pinauli ko na, pinauli ko na si Arian.
Tutuyo.
Bakit?
Naman mo.
Bagay, wala man ang mayo man kaming tutuyon.
Ako, ako dapat hindi mag-uwi.
Nag-aaro tayo si Duwaw.
Bayan niyo
Ciao, ciao, tayo si Mau Mau.
Yung makapal pa mukha, umahagad daw pong pambaka yelo.
Uwi na yan eh. Tuyo na yan.
Kapal na mukha.
Ano kinakain ba to?
Nakikitambay na lang po, mahingi pa ng mahingi pa ng pang ano pa sa tawag, pambiling yelo.
Oh!
Yan po. Ah.
Bakit?
<laughs>
Buhay ko, asa to? Ato!
Kain po.
Ano, bakit ito?
Rugby!
Nabilo.
Rugby!
Nabilo. Awabi na yan eh.
Kain ko, bin. Ay, mga ilaw, kain tayo.
Kain tayo, mga idol.
Sige.